Yan, good morning, good morning po mga ka-divers, no? Yan. Ah, panibagong araw naman ngayon, no? At may guest po kaming ah, lima ngayon. Apat yung apat pandiving, ah, isa ah, island hopping, ah, snorkeling. Tapos ito po yun ang sitwasyon dito sa Maribago mga ka-divers, yan. Laking low tide po ngayon. Tapos ah, nakapahirap po dito sa mga bangka dito sa Maribago mga divers pag malaki yung low tide, tapos ano po, titira pong hanging ah, dumagsa. Grabe. Naglalakihan pong mga alon dito. Um, ito yung pinakamahirap po dito mga divers, yan po. Tapos low tide naman. Tapos malapit lang po yung ano po, ah, kanto dito diyan no, sa may ano po, sa may um, Paji. Hmm. Ito po ang pinakamahirap po dito mga drivers. Ayan po. Ah, malapit lang po yung hunasan. Tapos maalon pa. Ah, siguradong mahirapan talaga dito mga bangka. Kasi kanina po um hindi po ako nakakuha ng video, no, kasi ako lang nag-iisa dito. Tapos ah, ano po um inilipat ko po yung bangka, no, sa malalim na parte. Dati kanina po doon po sa ano po, gilid ng tulay. Tapos um inaabante ko po dito sa ano po, po dito sa ano, sa malalim na lugar, la, malalim na parte mga drivers, ayan. Kasi uh, nag-day off po ko y- kasi yung ano ko, kasama ko. Yan. Ah, sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe na lang po Eugene Divers Vlog po. Ah, F B page ko, ah, Facebook page ko naman po mga drivers, no, Eugene Vlog lang po. Paki-like lang at paki-follow. Ayan. Ayan. Yan po ang ano po, no, uh, paji ng warp, warp na parasailing. Parasailing, jet boat, banana boat, jet ski at saka um, ah, yung jet yung jet ski nila na para, parang Ferrari. At may ano po sila dito, no? Ah, may ano po kanang ano um, yung tinatawag na na dolphin na jet ski. Sumisip po sa ilalim tapos tumalon, yan. Kaya good morning, good morning po sa lahat ng mga ka-divers dyan. Ibang araw, ibang panahon, naglalakihan po yung mga alon dito. Ayan, oh. Tapos malakas po yung hangin na dumagsa. Yan. Ayan po mga divers, oh, ayan. Yang speedboat na yan, nagpi-pick up yan sa ano po. Ah, nag-pick up po yan sa mga trabahante doon sa warp. Ah, warp na jet boat o banana boat, jet ski, lahat parasailing. Ayan o, nahirapan po kasi Ah, malaki na po yung alon doon sa ano po, sa mababaw na part mga ka-divers. Ang daming trabahante na doon. Yan. At saka ito pa oh. Ito yung mag-pick up sa ano po mga divers, itong mag-pick up sa mga trabahante doon sa wharf. Wharf na ano. Yan. Kaya sana lang po mga divers no, ah, subaybayan niyo po ako at suportahan. Ah, hindi po kayo magsawang um, sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe na lang po mga divers no, yan. Kaya sana po at uh, matulungan niyo po ako. Kaya shout out na lang po sa lahat ng mga solid supporter ko dyan, mga sa lahat ng mga uh, mga ka-divers dyan. Ayan, good morning, good morning po sa lahat ng mga ka-divers. Yan oh. Yan, nahirapan po silang kumuha sa kanilang mga gears no, kasi sobrang bab, maba, uh, sobrang mababa, tapos mababa yung tubig, tapos naglalakihan pa yung mga alon. Yan oh. Yung maliit na bangka mga ka-divers, ayan. Uh, umikot kasi <clears throat> pag inaano po nila doon sa mababa na lugar, delikado po sila doon. Kaya atras na lang po sila mga divers. Ayan. Ayan po. Tinulungan lang po ni Sigbin Vlog. Ayan po. Ah, papuntahin ko po dito si Sigbin Vlog. Diyan! Sigbin Vlog! What's out? What's out? Ayan, kuma kumakaway po yun si Sigbin Vlog. Oh, ayan oh. <laughs> Ayan po si Sigbin Vlog mga divers. Isa po siyang ano po no, uh, content creator, uh, mamana po siya mga divers. Magaling po yan sa pana mga divers, mano-mano, ayan. Kaya thank you, thank you for watching mga divers.